Samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang Samuel chapter nine verse twenty-seven. May isang lalaki nga sa Benjamin na ang pangalan Cis, na anak ni Abiel, na anak ni Sior, na anak ni Bechora, na anak ni Apia, na anak ng isang Benjamita, na isang makapangyarihan lalaki na may tapang. At siya ay may isang anak na lalaki na ang pangalan Saul, isang bata at makisig. At sa mga anak ni Israel ay walang lalong makisig na lalaki kaysa kanya. Mula sa kanyang mga balikat at hanggang sa paitaas ay lalong mataas siya kaysa sinuman sa bayan. At ang mga asno ni Cis na ama ni Saul ay nawala, at sinabi ni Cis kay Saul na kanyang anak, "Ipagsama mo ngayon ang isa sa mga bataan at ikaw ay tumindig at hanapin mo ang mga asno." At siya ay nagdaan sa lupaing maburol na Ephraim at nagdaan sa lupain ng Salisa, ngunit hindi nila nasumpungan. Nang magkagayoy nagdaan sila sa lupain ng Saalim, at wala roon, at sila'y nagdaan sa lupain ng mga Benjamita, ngunit hindi nila nangasumpungan doon. Nang sila'y dumating sa lupain ng Sop, ay sinabi ni Saul sa kanyang bataan na kasama niya, "Halina at bumalik tayo, baka walaing bahala ng aking ama ang mga asno at ang alalahanin ay tayo." At sinabi niya sa kanya, "Narito may isang lalaki ng Diyos sa bayang ito. At siya ay isang lalaking may dangal, lahat ng kanyang sinasabi ay tunay na nangyayari. Ngayon ay pumaroon tayo, marahil ay masasaysay niya sa atin ang tungkol sa ating paglalakbay, kung saan tayo paroroon." Nang magkagayoy sinabi ni Saul sa kanyang bataan, "Ngunit narito, kung tayo'y pumaroon, ano ang ating dadalhin sa lalaki, sapagkat naubos na ang tinapay sa ating mga buslo, at wala na tayong madadalang kaloob sa lalaki ng Diyos. Anong mayroon tayo?" At sumagot uli ang bataan kay Saul at nagsabi, "Narito, mayroon ako sa aking kamay na ikaapat na bahagi ng isang siklong pilak. Yan ang aking ibibigay sa lalaki ng Diyos upang saysayin sa atin ang ating paglalakbay." Nang una sa Israel, pagka ang isang lalaki ay mag-usisa sa Diyos, ay ganito ang sinasabi, "Halika at tayo pumaroon sa tagakita, sapagkat yaon ngang tinatawag na propeta, ngayon ay tinatawag ng una na taga, tagakita." Nang magkagayoy, sinabi ni Saul sa kanyang bataan, "Mabuti ang sinasabi mo, halika, tayo'y pumaroon." Sa gayoy naparoon sila sa bayang kinaroroonan ng lalaki ng Diyos. Samantalang inahaon nila ahunan sa bayan, ay nakasalubong sila ng mga dalagang lumalabas upang umigib ng tubig. At sinabi nila sa kanila, "Narito ba ang tagakita?" At sila'y sumagot sa kanila at nagsabi, "Siya'y nariyan, narito na sa unahan mo. Magmamadali kayo ngayon sapagkat siya'y naparoon ngayon sa bayan, sapagkat ang bayan ay may hain ngayon sa mataas na dako."
Pagkapasok ninyo sa bayan ay agad masusumpungan ninyo siya bago siya umahon sa mataas na dako upang kumain, sapagkat ang bayan ay hindi kakain hanggang sa siya'y dumating, sapagkat kanyang binasbasan ang, ang hain at pagkatapos ay kumakain ang mga inanyayahan. Kaya nga umahon kayo sapagkat sa oras na ito'y inyong masusumpungan siya. At sila'y umahon sa bayan at pagpasok nila sa bayan narito si Samuel ay nasasalubong nila na papaahon sa mataas na dako. Inihayag nga ng Panginoon kay Samuel isang araw bago si Saul ay naparoon na sinasabi, "Bukas sa ganitong oras ay susuguin, susuguin ko sa iyo ang isang lalaki na mula sa lupain ng Benjamin, at iyong papahiran siya ng langis upang maging pangulo sa aking bayang Israel. At kanyang ililigtas ang aking bayan sa kamay ng mga Filisteo, sapagkat aking tinitingnan ang aking bayan dahil sa ang kanilang daing ay sumapit sa akin." At nang makita ni Samuel, sinabi ng Panginoon sa kanya, "Narito ang lalaki na aking sinasalita sa iyo. Ito nga ang magkakaroon ng kapangyarihan sa aking bayan." Nang magkagayoy lumapit si Saul kay Samuel sa pintuang bayan at sinabi, "Isinasamo ko sa iyo na saysayin mo sa akin kung saan nandoon ang bahay ng tagakita." Sumagot si Samuel kay Saul at nagsabi, "Ako ang tagakita. Umahon kang magpauna sa akin sa mataas na dako, sapagkat kakain kang kasalo ko ngayon. Kinaumagahan ay papayuunin kita at saysayin ko sa iyo ang lahat na nasa loob mo. At tungkol sa iyong mga asno na may tatlong araw nang nawawala ay huwag mong alalahanin, sapagkat nasumpungan na at kanino ang buong pagnanasa sa Israel. Hindi ba sa iyo at sa buong sambahayan ng iyong ama?" At si Saul ay sumagot at nagsabi, "Hindi ba ako Benjamita sa pinakamaliit na lipi ng Israel, at ang aking angkan pinakamabababa sa mga angkan ng lipi ng Benjamin? Bakit nga nagsasalita ka sa akin ng ganitong paraan?" At ipinagsama ni Samuel si Saul at ang kanyang bataan, at ipinasok niya sila kabahayan. At pinaupo sila sa pinakapangulong dako sa gitna niyaong mga naanyayahan na may tatlong pung katao. At sinabi ni Samuel sa tagapagluto, "Dalhin mo rito ang bahagi ng ibinigay ko sa iyo, na siyang aking sinasabi sa iyo, ilagay mo ito sa iyo." At itinaas nga ng tagapagluto ang hita at yaong nakapatong at inilagay sa harap ni Saul. At sinabi ni Samuel, "Narito siya ang itinago, ilagay mo sa harap mo at iyong kanin, sapagkat iningatan sa takdang panahon na ukol sa iyo, sapagkat aking sinabi, ang aking inanyayahan ang bayan." Sa gayoy kumain si Saul na kasalo ni Samuel ng araw na yaon.
At nang sila makalusong sa bayan mula sa mataas na dako, siya ay makipagpulong kay Saul sa bubungan ng bahay. At sila'y bumangong maaga at nangyari sa pagbubukang liwayway na tinatawag ni Samuel si Saul sa bubungan na sinasabi, "Bangon upang mapagpaalam kita." At si Saul ay bumangon at lumabas kapwa sila, siya at si Samuel. At nang sila'y lumalabas sa hangganan ng bayan, ay sinabi ni Samuel kay Saul, "Sabihin mo sa bata ang magpauna sa atin." At siya ay nagpauna, ngunit tumigil ka sa oras na ito upang maiparinig ko sa iyo ang salita ng Diyos. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin po natin ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. At purihin natin ang bugtong niyang anak natin, Panginoon Hesus Kristo. Purihin ang banal niyang pangalan. Purihin natin ang Panginoon Hesus Kristo. Amen.